Pag napatunayan mo sa akin to, at sa akin pa lang, bibili ako sa iyo ng 1,000 nito.
Ah, sige, sige, sige.
At kaya lang, pag ikay hindi mo mapaliwanag sa akin, papasok ka sa loob ng kulungan. Handa ka bang magpakulong voluntary, papasok ka sa kulungan? Because you cannot stand to what you claim. Maghahanda ako ng selda para sa iyo.
Hindi, sinasabi ko talagang meron niya, kaya lang para mabigat yung hinahamon niyo sa akin.
Kasi kung... Hindi. Itong produkto mo, panloloko, katas ng panloloko, harap-harapan. Hindi kita binabastos, hindi kita iniinsulto. Ito'y katas ng panloloko, katas ng panlilinlang. Ang sino man bibili nito, mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat. Bitag ka na.
Actually, sir, no,
Hulog sa bitag! Isang mensahe ko lamang sa iyo. Hanggat nakikita mo itong produkto na to, hanggat nakikita mo to, gusto ko mag-iwan ng tatak na bitag dito. Mayroong bitag. Bitag. B-I-T-A-G. Ang ibig sabihin na bitag ko ng produkto nyo, tigilan nyo na. Kapag nakita tong commander itong gadget ninyo, binitag na ni bitag to, na ito'y katas ng panloloko.
sino ba yung dapat na patigil sa amin ng business mo?
Sa panahon ngayon, marami ang nagsusulputang grupo ng malilikhaing manggagancho na mistulang kabuti na naglalabasan sa iba't ibang lugar. Alam ito ng karamihan, subalit walang pumupuna. Malaya silang gumagala at patuloy na namamayagpag sa Kamaynilaan maging sa mga probinsya. Nahamon ang bitag na gumawa ng hakbang upang matuldukan ang kanilang modus na panloloko.
Gusto namin reklamo yung Alja Marketing Corporation, yung nagbebenta ng energy saver na parang hindi naman totoo. Bale yun nga, sabi, survey lang daw sa kuryente, sa Meralco raw. Parang wala, parang baliwala. Ganun, parang wala ang kinabit. As in, ganun pa rin yung ikot ng metro.
Agad kumilos ang bitag. Pinag-aralan kung paano namin ma-infiltrate at mapasok ng aming mga undercover ang mundong inirereklamong energy-saving device kuno. Walang kahirap-hirap, pasok naman agad ang aming mga undercover at agad isinailalim sa isang seminar.
Energy saver, kumbaga, sinasala niya. Yung mga excess current, yung dumi, kinakalib, kumbaga ano yung kinakalibrate nito. Siya mismo. May mga technique pa nga yan eh.
Yung pahihirapan nyo, pag in-apply nyo ngayon sa office ang babayaran nyo, 9,500. Multiply by 6 units. Plus may babayaran po ko yung application, permit for legality. Ano ko, di ba?
Meron naman yan.
Kasi pinapahirapan natin yung bayad eh.
Yung presyo.
Babaan mo naman. Ah, gusto mo ibaba?
Bababa naman.
Bababa. Maraming ano paraan. Ngayon dito ma'am sa lugar niyo kung talaga interesado kayo, nagbibigay kaming actual sample yung unit free.
Pakinggang mabuti ang pagmamalaki ng mga manggagancho. Tuwang-tuwa pa sa pagtuturo nila sa mga aplikante kung paano sila manloko.
Pwede yung account and meter number ng Meralco. One by one. Kukuha naman siya whole body. Pwede na yun ma'am. Importante makuha mo yung pera niya. Ma'am, importante makuha mo yung pera niya.
Oo.
Di ba? Pwede na yan. I-scan sa computer, lilit yan. Technique lang kasi yan eh.
Unang araw ng aktwal na pagbebenta kasamang isang BITAG undercover sales representative trainee, hulog sa BITAG ang estilo ng kanilang diskarte kung papano ibinebenta ang energy saver kuno.
Ang gagawin mo lang dito talaga, yung tataasan mo yung presyo.
Ayun, yun ang panloloko natin.
Kasi point, ano mo yun eh. Yung, oh, bahala ka na dumiskarte.
Komisyon na.
Kung gusto mo kumita, pero mas maganda yung totoo, yung create talaga.
Ay, Okay, saksak na.
Hindi ko naka direkta yan. Walang save.
Rekta na raw.
Hindi kontento ang BITAG kaya't inihanda namin bilang patibong ang bahay ng isa naming undercover sa Quezon City upang maisagawa nila ang kanilang marketing presentation sa harap ng aming concealed camera.
Maupo po kayo doon. Doon na lang po, sir. Magkano yung Commander 2 nyo?
Itong Commander, ma'am, sa promo namin kasi actually hindi kasama to sa promo. Pero i-refer lang niya kasi hindi.
Mm.
Sa promo namin, 4,500 yan. Sa promo.
4,500.
Pag hindi promo, 9,500. Yung Commander 2 lang yun.
Ah, okay. Oo.
Yung pang aircon promo namin, exclusive for aircon, 6,500.
Ang energy saver na ipinagmamalaking 9,000 piso ng mga ito, binarat ng aming aktres sa halagang 700 piso lamang at walang patawad pinatulan ng mga dorobo. Ika nga, kwarta na, baka maging bato pa.
Meron lang akong 700. Yung balance ko, pwede ko bang ibigay na lang kay Sandy? Oh.
Sinilip ng BITAG ang bahay ng biktima na nagrereklamo sa West Crame, Quezon City. Ito'y upang makita kung paano nila ginagamit ang Commander Energy Saver. Ikaw ba totoo yan?
Ayun na nga, <laughs> nagtataka kami.
Nakakonsumo, nakakaano ba kayo ng konsumo ninyo?
Kung totoo man yan o hindi, kumbaga, ang usapan kasi namin, umayaw kami. Kumbaga, namahalan kami masyado.
So, magkano bang dineposit nyo?
1,000. Bale, umayaw na kami. Ang ginawa niya, kinuha niya yung unit, yung 1,000, bye-bye.
Hindi niya binalik.
Nilagay niya sa resibo is 5,000 po. Pero 1,000 lang po yung binigay namin.
Asan nakalagay na deposit?
Walang nakalagay, basta.
Dala ang kawawang biktima ng Energy Saver, pinuntahan namin ang tanggapan ng Alja Marketing Enterprises. Okay, kukumprontahin na natin itong mga nagbebenta nitong Energy Saver na ito na Commander. At dito, may kasamang complainant. At para matuldukan na itong kanilang mga scam o panloloko sa publiko pagbebenta nitong Energy Saver gadget. Kung may maabutan tayo, patatakbuhin muna namin ang isa sa mga undercover ng BITAG para matingnan kung nandoon nga sila sa itaas, kung may mga tao pa dahil mag alas 6 na. So kung nandoon pa sila. At pasasagutin natin kung anong panloloko at anong kanilang paikot ang gagawin sa BITAG at sila ay mahihilo rito. Pag nandyan pa sila sa itaas. Ano? Diyan? Paakyat na? Sarado ba o hindi? Okay, right away, ha? Okay? Quickly, sumunod na yung mga complainant at yung XL1. Mauuna kami ni Sandy. Go!
Sino pwede makausap na manager? Bento sa BITAG. Kayo ba yung manager?
Ah, yes, sir.
Alright. Pasukin mo yung isang complainant. Marami ng reklamong nire-report kayo na ito nga yung inyong ginagawang sistema na nagbebenta nito.
Yung gadget ko na yan, una-una hindi pa nila siguro alam kung paano nagpa-function to. Para to give their side ho kagad, no?
Pagtitipid ng kuryente ay doon sa mga gumagamit, kahit wala ito, nakakatipid ka.
Hindi ho eh.
Bakit?
Hindi, hindi ko na maano nga sa inyo, wala yata ang technician na namin eh. Kasi talagang pwede na i-propose sa inyo yan. May savings ho talaga ho yan eh.
Pag napatunayan mo sa akin to, sa akin pa lang, bibili ako sa iyo ng 1,000 nito.
Ah, sige, sige, sige.
At kaya lang, pag ikay hindi mo mapaliwanag sa akin, papasok ka sa loob ng kulungan.
Meron niya, kaya lang para mabigat yung hinahamon niyo sa akin eh.
Hindi. Hindi, ang hamon namin dito kasi kung sa ngalan ng katotohanan, ito nga ba'y katotohanan o kasinungalingan? O panluloko to, panlilinlang sa taong bayan? Kasi kung ikay naniniwala dito, siguradong sigurado ka, naiintindihan mo yung produkto, ginagamit mo sa bahay mo, ginagamit mo sa opisina rito, anong savings na naidulot sa iyo, na binibenta mo riyan, na binibenta mo to sa taong bayan. Using this, you can save as much as 30%.
Yes, sir. Kasi actually kasi, yes, pwede.
Can you prove that? Can you prove that? Paano niyo mapuprove niyan? Meron bang proven na ginawang pag-aaral yung iyong technician or engineer man lang dito sa produkto na to na patunayan niyo?
Sigurado siyempre yan. Siyempre meron kaming basehan niya.
Asaan yung mga dapat yan na nihawak mo yan dahil presidente ka? Wala. Wala. Mr. Javier, nakahanda ka bang magpakulong voluntary papasok ka sa kulungan? Because you cannot stand to what you claim.
So yung fake kasi something
Hindi, sa akin. Nakahanda ka ba na magpumasok sa kulungan voluntarily dahil kung naniniwala ka sa produkto mo and you're not, hindi kayo nanloloko, eh sabihin mo sa akin, yes, Mr. Tulfo, yes, Mr. Bitag, handa akong magpakulong sa anumang kulungan sa Pilipinas kapag ako'y nagsisinungaling na ito hindi totoo. Sabihin mo lang sa akin yan kasi maghahanda ako ng selda para sa iyo.
na mabigat yung sinasabi.
Well, hindi ka sigurado sa sinasabi mo. Not only the gadget is in question, the manner in which you sell it, the manner in which you're marketing this is in question now. Kung naniniwala ka, buong buo, ilalagay mo ang iyong tatak dito na naniniwala ako sa produkto ko. Halimbawa ako, sa BITAG. Lahat ng ginagawa ko, ilalagay ko ang buhay ko sa BITAG na sinasabi ko, hindi ako, itong ginagawa namin. Pag medyo hindi totoo at gumagawa kami ng katarantaduhan, handa ako magpakulong, even be shot. Hindi mo kayang panindigan. Wala kang paninindigan. Wala kang paninindigan doon sa produkto mo. Wala kang tiwala sa produkto mo. Nag-aalinlangan ka sa produkto mo, kaya hindi ka nakakasiguro, natatakot ka, kaya umiiwas ka. Sa makatuwid, wala kang karapatan magbenta nito. Mr. Javier, Ito sa harap ng camera ko, nagsasabi ako sa iyo. Itong produkto mo, panloloko, katas ng panloloko, harap-harapan. Hindi kita binabastos, hindi kita iniinsulto. Ito'y katas ng panloloko, katas ng panlilinlang. Ang sino man bibili nito, mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat. Hindi kayang panindigan ng presidenteng si Mr. Javier, iniiwas yung kanyang umiiwas sa mga katanungan ko. Kung mapatunayan nila na ito nga ba'y makakatipid.
Kapag ang current nyo, dito, ang pirahin tumataas.
Parang generator.
Sira ang gamit, lumalaki binabayaran sa kuryente.
<laughs> Kalokohan yun, lumalaki.
Pag sa
Pare-pareho singil.
nyo.
Basta kilowatt hour ang pinag-uusapan eh.
Ibenta nyo. 4,000.
Ano kung masasabi ninyo doon sa gadget na yan? Personally and for Meralco itself.
Well, I have not seen the gadget personally, but the way I was looking at your video and the way he's explaining it, ako para sa akin, palagay ko, medyo may lokohan dito.
Explanation. Panloloko.
Palagay ko, wag ho kayong makinig sa mga ganyan. Sapagkat wala pa ho proven na effect yung binebenta sa inyo. Eh baka lalong lumaki yung gastos nyo at masira yung appliance na ikinabit nyo rin. Dahil nagtataka ko, parang voltage regulator yung nakita natin dyan. Pwede mo raw saksakan ng mga 8 or 7 appliances. Eh baka sumabog ho yan. Eh, wala pa po kaming nakikitang gadget na talagang pagpapababa. Sapagkat ang pagbababa lang ho ng kuryente, kung iingatan ninyo ang paggamit ninyo ng kuryente.
Yes. Nasaan?
Kami naman po sa Meralco, lagi naman kami meron mga tips, mga Enercon tips na pinalalabas, ano? Yun ho, pakinggan ninyo, yun ang talaga makakatulong para bumaba ho ang konsumo.
Magbibigay ho ba kayo ng babala sa publiko na huwag bumili ng ganyan dahil yan ay wala namang silbi at hindi naman makakapagbaba ng kuryente kasi?
Well, we have said that time and again, no, since matagal na matagal na, marami yung nagre-report na ganyan, wala kaming ino-authorize na ganyan. The best way is to try to limit your use of electricity so that your bill will go down. Not by gadgets.
National Power is not involved in any kind of business na selling devices such as yung mga energy saving device. So I'm denying categorically na we have anything to do with the sale or promotion or endorsement of any sort or connection of any kind with the group or persons that are selling or marketing this product, itong energy saving. Tayo kung paano natin mapababa yung kuryente natin. Hindi lang siya nakabase sa isang machine o sa isang gadget, kundi so paano talaga tayo gumamit ng kuryente. I think what should be promoted is energy or electricity management.
Babala ng BITAG, saan man makita ang ganitong produkto, hindi ito ang sagot sa pagtitipid ng kuryente dahil ang pagtitipid ay wala sa estilo ng paggamit ng anumang gadget. Huwag na huwag magpapaniwala sa anumang tulad nitong panggagancho o scam. Nasa BITAG ang babala, sa inyo ang pag-iingat.